Hello mga kakipay, good morning. Ngayon magluluto kita hin sayote. Sayote nga may bunay. Yes, pinaano ko lang na it karaha. Pinaiinit. Pinainit ko lang mga kakipay. Okay mga kakipay, butangan na natin han mantika. Ay, nangungurog. Joke. Na mga kakipay. Takon na una mga kakipay, sibuyas. Para mahamot. Tapos lasuna. Diba? Na mga kakipay, kay sunog-sunog naman it lasuna, isa eh, sagol ta na it sayote. Sayote nga may da sili. Okay. Ginlabog ko ang tubig. Okay, halo-haluin, halo-haluin natin to hanggang maluto yung sayote. Halo-haluin. Kasi magtutubig to eh, magtutubig yung sayote. Magtutubig, mga kakipay, magtutubig. <laughs> Ay, naku po, magtutubig. Okay, mga kakipay, butangan tahin pamintang powder. Oyster sauce. Konti lang.
Liquid seasoning, mga kakipay. Kunti lang. Siyempre, nagpaparasa han kuan, mga kakipay. Aray ko. Nagpaparasa it luto. Magic sarap! Lagyan natin. Konti lang. O, di ba? Halo-haloin natin, mga kakipay. Okay, halo-haloin natin, mga kakipay, ha. Okay, mga kakipay, saka na natin ibubutang an duha nga bunay. O, di ba? Mga kakipay. Easy la. Tapos halo-haloin hanggang makuan it bunay, maluto. Oh. Ganun lang, mga kakipay. Mm, bango. Aroma. Yes, mga kakipay. Di ba, mga kakipay? Luto na. Luto na an sisig. Sisig nga sayote. O, di ba, mga kakipay? Ayan, luto na sisig nga sayote. Okay, mga kakipay. Salamat sa iyo pagkulaw. Thank you. Dito lang. Always, kakipay. Bye-bye.